Ayan, good morning mga ka-junk. Have a nice day. Welcome to my channel. Ayan, dito tayo ngayon. Dito tayo sa ikutan. Ayan. Dito tayo. Kailangan natin makapundo ng ano, kalakal natin. Ayan, so, ito yung pandigma natin. Si Tora Tora. Tora Tora. Ayan. Kukunin tayo dito kay Maro. Yung mga ano na, puno na yung ano niya dyan, yung mga lata niya, plastic. Ayan. Let's go. Abo boy.
Magkano ang bakal? May bakal akong kapiraso.
<laughs> Murang bakal ngayon, boss. Otso. Otso bakal ngayon. Bagsak presyo mga bakal ngayon. Yero. Meron. Mga plastic. Hindi na kukuha yun. Kukuha sa junk shop na yan.
Daan.
Ito lang, pwede. Ayan, 2.4, 2.4. Ayan ako.
3.7 to 3.
Araw ay, hindi na kukunin.
Ay, hindi ako
Oo. Oh, puno na kasi ako, napuno na ako. Ako.
Second
45, 40, right na, 40, 45. Biro mo, mapuno mo yung ganito, napakadami yan.
Tig 10 piso.
<laughs> Kahit tiglilima lang yan, napakadami yung napuno yan. Buti ka mo na hugot, ano?
Oo. Kalimutan ko na yan, kuya.
Ang makakakuha. Kaya mga kajang, papunta tayo dyan. At balikan natin yung suki natin dyan nung nakaraan ikot natin. Kasi hindi natin nakuha. <laughs> Napuno na kasi tayo. Kaya balikan natin. Punta natin. Yan. Yan. So mga kajang ko, meron tayo itong nakitang flowers. Hindi, orange naman. Ang orange ba ito? Dilaw. Kulay ng bulaklak niya. Yan. Bulaklak. Mga kajang. Kilala nyo ba ito? Hindi ko kilala ito eh. Kung anong klaseng halaman ito. Medyo orange at parang dilaw, may halong dilaw yung ano niya. Bulaklak. Gumamela ata to. <laughs> Hindi ko gumamela ba? Ayan. Let's go. Samahan nyo ako. Puntahan natin yung ano natin, suki natin. Let's go. Mga kajang ko. Anong kahoy? Anong kahoy kaya to? Itong masyadong mataas na ano? Mataas na kahoy. Halaman, halaman ba yan? Ganda mga kajang ko. Ang taas ng ano niya, kahoy niya.
Pine tree ba ito? Ang taas oh, mga ka-junk. Ang taas ng pine tree ba yun? <laughs> Mga ka-junk.
Uy, ano yun? Hindi si Kuya magdidesisyon.
Ito pala ang karga natin. Ito pala ang karga natin. Ayan, halos kalahati ng mga ka-junk. Nakakuha tayo ng DVD player. May mga bakal tayo. Ito may bakal tayo. Yan mga bakal. Ito mga carton, Durabag. Ito mga plastic. Yan, mga timba.
Pero mo ka na.
Ayan, mga ka-junk. <laughs> Kaya lang natin si Madam. Nalabas lang yung ano niya, kalakal niya dito.
Ako next ha!
Ayan.
Next kapatid ko dyan.
Marami na siyang kalakal.
Dapat kami.
Pumunta pa sa bahay, nagsalisi kami. Alam naman yan dito ako sa ano, ikutan. <laughs> Paalis na, nagsalubong doon sa ano, daanan.
Usog ni ano, ni Lo.
Ayan.
Tulog, tulog. Ay!
Hintayin lang natin, lalabas na yung kayamanan niya.
Why?
Ayan. Si Toro-Toro, inip na inip na.
Ay!
Gusto na niyang mapuno para makauwi na tayo ng maaga.
Dito na ko. Pa,
<laughs> Ayan.
hindi, pag di pa yan pumasok, bakla ka.
May Wilkins pala tayo mga kadya, kaya may mga Wilkins tayo na kuha.
Pero pag dapat tayo tsaka di ka makapasok, bago ka.
O ayan, mag-pull muna tayo. O, sino yung magaling?
Alex!
O, sino ba boy magaling? Ikaw ba boy? Sino yung natutulog sa pulan?
Opo.
Ikaw yung natutulog sa pulan?
Opo.
O, kaway ka, kaway. Natutulog ka pala sa pulan.
Kaway! Ay, vlogger kayo, ya?
<laughs> Ha?
Vlogger kayo?
Yeah, yeah, yuya, yeah, yeah.
Ay, ikaw na mag-ayos!
<laughs> Yeah, yeah. Yan, Paul.
Dagala ulit ka.
Dati ganyan ang ginagawa ko.
Oy, ano sunod ni Sister?
Nung kabataan ako.
Lo, ito! Ay, oh, patry daw siya.
Natutulog ako dyan sa pulan.
Uy, di ba, uy, Roy, di ba sabi mo, sunod ako, sunod sa akin ito?
Ayan. Ubusan ng pato.
Hindi, sunod ko. Ito dyan.
<laughs>
Sino yung sunod ko? Sunod mo na siya, Ter.
Sunog.
Sunog ka daw.
Minsan, ano, pizza, pizza.
Roy, sunog ka daw, Roy.
Ayan, pizza, pizza.
Roy, sunog ka daw, sabi na ito.
Ayan, number, number.
Oh, sunog ka daw.
Kung makakuha mo yung number mo,
Dalawa. Sunog na. Red, tsaka blue. Uli na talaga siya. Red. Ay,
mapashoot mo yung number mo. Ayan, panalo ka na.
ikaw na. Hindi kasi binibilang muna yung Uy, Ter!
Ayan, pizza, pizza. Ayan, si Busing, oh.
Bala ko dyan. Tapos na red. Lalaro eh.
Ah, muntik na. <laughs>
Laki mo lang dyan.
Oh, galingan mo, Boboy. Galingan mo, Boboy. Habang ano, parang oh, grabe.
Oh!
Ay, bulawog naman.
Bobo. Bali.
Bulawog naman yung ano mo, pato mo.
Bigay yan, nabigay yan ah.
Oh.
Di ba bawal maglaro na si Keeper? Bawal.
Pwede yan, Roy. Ano bawal?
Baka ikaw. Ulit ka, baka ikaw.
Ito, layo.
Pinapahiram kami ng bike eh.
Walang tira.
Ang tira, ayan, 9. 9.
Uy, ang palaroin niya, nakasunod kay Chester.
Uy. Hanap ng butas.
Ano mo ba?
<laughs>
Ha?
Mga ka-junk. Full, full.
Tara! Karera! Karera tayo dito.
Ano, madam? Na, labas mo na.
Karera, sino manalo siya una.
Ito. Ha?
Ay, siya.
Yan na, bibilangin na natin yan para mas mabilis. Yan. Sige. Para mabilis. Ayun, napakadaming bote. Grabing bote, oh. Oh.
Karera tayo. Sino manalo yung ako na lang, Toy.
Mga gin, bote. Ay, mga yero, yero.
Kung sino matalo, hindi na talaga maglalaro. Dalawa yun. Gago. Pero may pula yan. Basketball kaya?
Yan, ito, marami tayong karton. Yung suki natin.
Eh, high blood kayo, oy.
Ito po, mga yero, Rosario plastic.
Nag-vlog ya. Vlog mo kaya, shout out mo ako.
Ito, ayan, mga box.
Shout out sa mama ko.
Oh, yung shout out mo na, sige na. Oh, dali na. Ano, nakatutok na kayo yung camera, oh. Oh, ayaw naman shout out mo. Shout out mo.
Ayun o.
Ala, nahiya naman. Ala, sige na. <laughs> Ay, mga ka-junk. Napuno na tayo. Oh, madam, nagwawala. Madam, huwag ka magalit. Huwag ka magalit. Laylo lang. Relax lang. Easy, easy. Ayan, mga bote. Ang daming bote, madam. Oh, ano, wala na. Ayan, mga ka-junk. Ito, puno na tayo mga ka-junk. Ayan. Ayan, mga ka-junk, ang karga natin ngayon. Marami tayong nakuha. Mga bakal, yero. Ayan, mga Durabox. Ayan, mga bakal. Marami tayo dyan. Tapaludo. Ayan, mayroon tayong electric pan dyan. Ito, may mga Wilkins tayo. Ayan, mga Wilkins. Siksik mo nga yan dyan, boy. Siksik mo dyan sa may mga Wilkins, ito, mga galon, upuan, timba. Ayan, mga ka-junk, mga nakuha natin. Ayan, ito, meron tayong nakita dito. Daming bunga, oh. Ang daming bunga ng mangga. Ayan. <laughs> Hindi na maabot. Ayan, mga ka-junk, daming bunga ng Indian mango. Ayan, oh. Bye-bye na mga ka-junk.
Thank you for watching mga ka-junk.
Bye-bye. God bless.
Please subscribe my YouTube channel.
Bye-bye.
And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.